Maganda. Punta kami sa pinuntahan mo, ate. Sarap ng hangin guys. Oh, ang lakas ng hangin dito. Presko. Kahit na tirik yung araw. Ganda ng view guys. Oh. Yung santa nilang lalaki. Ah. Higa ka na muna. Dito sa baba, swimming pool. Ayan, so pwedeng mag-relax dito. Ah, ah, ang, ang, ang linaw ng tubig, grabe yung linis. Oh. Woo, sarap maligo.
So, ako ay aakyat sa taas, guys. Oh. Wow, ang init na. <laughs> Ang init na. Yan, dito sa taas, guys. Ano na?
Picturean mo nga din ako doon.
Yan yung swimming pool sa baba. Ano? Alin?
Yung dito muna, te. Yung dito.
Hmm, pusing-pusing sila. Oh. Maganda dito, guys. Marami silang activity tapos ang lawak pa ng lugar. Ah, ang dami ring dumadayo. Ayan, oh. Ano? Sige.
So, ayan guys, nandito kami sa Duyan. May duyan ba dito, kuya? <laughs> May duyan?
Ito sa loob, parang
May bayad?
wala naman.
Ah, wala. O, may duyan pala, Noel eh.
Saka doon po sa dulo, maraming dulo na.
Kaya nga po. Dami palang maano dito eh. Mapipicturan. <laughs> Magagalaan. Dito, ayun yung view deck ko.
Dito.
Doon, sa kabila. Guys, may nag-ano dyan sa kabila sa taas. Wala namang ano dyan. Ano makikita dyan, kuya? <laughs> Mga puno. Bangin lang. Oh, kaya bangin lang ang makikita dyan eh. Ang bangin ng taas, guys. Oh. Tara, doon tayo sa kabila. Swimming pool nila dito. Ang ganda, oh.
Tita Thea, picture mo kami dito.
Ang ganda.
Picturean mo kami nakatalikod. Nakatalikod, wait lang.
Kaya may nag-ano dun sa taas. May party-party sila. Ah, dito kami sa ano, kabilang view deck, guys. At akyat na! Sa taas!
Ha? Wala maano sa taas dito, meron.
Makikita. Wala din, bangin din yung makikita mo dyan.
May mga sa taas.
May tulay-tulay pa sila dyan, oh. Galing sa swimming pool. Ito yung likod ng swimming pool, guys. Ayun! Tara, yung duyan. Duyan tayo. Malawak siya, guys.
Taas yan. Ang bahay, ang ganda ng sinuba.
Kasama din yata dito yan eh. Ayun, no, parang bila. Ayun, no, kasama din sa dito. Parang bila siya. Ay, may nakita kaming ano dito ni Tarzan, kalilibot namin. Sila kasi nag-activity. <laughs> Sila madam nag-activity. Kami hindi. Kaya viewing lang kami. Talagang lilibutin namin yung buong lugar.
Yes.
Ang ganda ng bundok doon, oh.
Uh-huh. Wow, ang ganda ng bundok, guys.
Ganda ng bulaklak, oh.
Dito pa rin ito sa Bataan, guys.
Orani, Bataan. Yan, oh. Ang ganda ng bundok doon, oh. Hmm?
Dito kami, guys, sa Orani, Bataan.
Ito yung mga duyan. Medyo mainit.
Ay, mata ko. Mayroon na ano.
Oh, wala na.
Ang lumilipad din.
Oo nga. Napasukan din ako kanina niyan, eh.
Ayan, guys, may mga duyan sila dito. Ito po duyan.
Ayan. <laughs> Buti na nakalibot kami. Sila madam andun nag-zipline. Iniwanan namin sila doon nag-zipline.
Wow. Ganda ng bundok. Kabundukan talaga. So guys, may mga bahay sa ilalim yan. Ayan.
Iba-ibang ano nito, oh, kulay ng halaman na ito, no. Ang ganda ng bulaklak nito, eh.